Kapogi naman ang bata na yan. Oh, tingin, oh, focus. Oh, tingin, focus. Oh, kita niyo ang pogi niya? Ah, sino kamukha mo, yung daddy mo or ang mommy mo? Siyempre ang mama. Sus, sakit naman oh. Tapos ang ilong mana sa mama. Ah, pogi. Eh, sus, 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 sus. Naku, paganda ng mata oh. Parang laging sinasabi ng mata mo, inaantok ako. Asus, suplado. Patingin. O yan ha, bago ng damit mo ha. Huwag mo na bang hubarin yan. Di na nga tayo nakakalabay din maulan eh. Ka na mag-arte-arte ha. Arte-arte pa sa damit. Dami naman ng labahan. Buti kung naglalaba ka. Pwede kay hubad pa. Hinuhubad mo yung pinapasuot ko sa'yo. Mm, one year old ka pa lang, namimili ka na ng damit. Hmm. O, tingin. O, saan ka dyan? O, putak. Kapogi ah. Pogi.